Wala na yung sa kanya.
Ano?
Yung kaligayahan.
Oh. <laughs> Wala nang kaligayahan. Paano yun?
Wala na.
Hindi na makatayo.
Hindi na kaya na, hindi na makatayo yung kaligayahan niya.
Ganyan na?
Opo.
Dati ganyan.
Maliit.
Ah, maliit na? Paano kali? Gaano kali?
Eh, buyo lang to ni.
<laughs>
Hingi tayo sa Lord kung sino makatulong. Ay, ito, nandito. Ang, ano,
Dumating.
Ano?
sa iyo.
Eh, binigyan ko na kayo ng bigas.
Oh, kulang pa yan.
Oh, Kulang.
Oh, yung pera, kulang pa.
Kailangan pera.
Opo.
Mga magkano kaya?
Kung ilan pong ibigay niyo sa amin lang, awa niyo sa amin. Yun.
Hindi ko alam yun. Natatakot ako. Mga magkano? Ha?
<laughs> Nahiya ako.
Nahiya ka? Huwag kang mahiya. Ha?
Ilan ang
Hindi. Sa palagay mo na, yung mga magkano?
Kahit bigyan mo kami ng 20. Yun.
20?
20 mil.
Jesus. So sa ngayon, pera lang muna.
Ah, pera.
20 mil.
Oh.
Ayan. Daddy Frankie. Maraming pera yan.
Marami kayo talaga, mayaman kayo.
Oh, hindi.
Kami, mahirap kami po.
Nay, 50 mil.
Opo. Oh, sige.
Pwede na?
Sila, salamat po.
Oh,
Boss Daddy Frankie.
Oh, happy na.
Ay. Oh, sige.
Oh, apir tayo.
Apil. Tutulong sa amin.
Ay, ako na lang po.
Oo, kayo na. <laughs> Maawa kayo sa amin. Talagang mahirap, sir. Ang karanasan namin mag-asawa.
Gaano kahirap?
Ang ano to, nakakahiya.
Bakit?
Sila, yun, oh, sila, yun, nandito kami.
Dito kayo.
Sabi niya sa
Narinig mo kanina pangalan ko. Hindi mo narinig?
Hindi ko narinig. Nababi nga nakaw na si
Nahiya ka lumapit. Sige na, ha. Pagtanong mo sa kapitbahay yung pangalan ko, babalikan ko na lang kayo. Pag alam mo na yung pangalan ko, tsaka ko kayo tulungan.
Oh, kailan kayo balik?
Pag nalaman mo na yung pangalan ko. Salamat po, Nay. Alis na po ako. Yan, sorry mga kababayan, no? Hindi alam ni nanay kasi yung pangalan ko. So pag nalaman na nila yung pangalan ko, saka ko na lang sila tutulungan, no? Yan, salamat po. God bless. Kuhaan mo nga akong bigas. Yan mga kababayan, mga kabarangay, huwag niyo mamasamain yung biro ni Daddy Frankie. Gino-joke ko lang si nanay tsaka si tatay, no? Nakakaawa tong lolo't lola na to. Wala silang pangsaing, wala silang ulam. Napakahirap ng buhay, no? Kaya nagpakuha tayo ng isang sakong bigas para hindi na mamroblema si nanay tsaka si tatay.
Ay, teka lang, may naiwan ako, Nay. Oh, yan. Nay, pakilala ko.
Opo.
Ako po si Daddy Frankie.
Oo, ay, <laughs> naririnig ko na.
Ah, naririnig mo na?
Opo, kay Daddy Frankie, sabi ko sa inyo, Frank, Boss Frankie.
Ha? Oo.
Oh, ayan.
Hindi naman ako ang boss. Daddy.
Ay, Daddy.
Oo, si Boss JB yun.
Ay, JB yung.
Oo. Sila yung mga boss.
Yung puti ang ano, nilapitan ko kanina.
Ah, yung nakaputi?
Opo.
Si Boss JB?
Oo, Oo.
Yung pangit?
Ay, ngayon, ang ano yan, si Boss Frankie.
Ah, lagot ka. Sinabi Hindi.
Boss Daddy Frankie pala.
Daddy Frankie po. Tsaka si Boss JB.
Ngayon, alam ko na po.
Oh, alam mo na.
Opo.
Alam mo na pangalan ko.
Opo.
Oh, so may tulong nang darating.
Darating, biga, ano, tulungan niyo kami pa ngayon.
Anong tulong?
Ay, yung pambili namin ng gamot, pagkain namin.
Oo. Ampunin ko na lang kayo. Ha?
<laughs>
Ah, eh, pagkain, gamot, ano pa?
Po. Lahat.
Lahat.
Kailangan namin, pati marami.
Marami. Sige, ano yung mga yon?
Pangbili ng bigas, pambili ng gamot, mga pagkain, ulam, sa pa, ano, kapatid ko rin tingnan, napupultutan kami.
Bigas, gamot, pagkain, ulam. Ah, naputulan kuryente. Ano pa?
Oh, mga, ano, marami pa.
Oh. Ah, kina, ayan na si Boss JB. Ayan si Boss JB.
Salamat po.
Kaya lang sabi ni nanay, si Boss JB yung pangit. Iuwi mo na yung bigas.
Salamat po.
Ha? Yan.
Sir, salamat.
Ha? Dito lang, Boss JB. Tagilid lang. So, ayan mga... Wait lang, tay. Nay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Sa mga hindi po nakakaalam, marami pang nagtatanong. Si Boss JB po ay aming bunsong kapatid po. Hindi po kami kambal. Talagang mas gwapo ako sa kanya. No? Hindi po kami kambal, mga kababayan, pero sa mga kapanood ng video ito, mga kababayan, support nyo rin po si Boss JB. Maraming salamat po. No? Ayan. Thank you, Boss JB.
Thank you.
Ayan. Ayan. Nice, si Boss JB, kapatid ko po yan.
Oo, oo.
Pero tandaan mo na, mas pogi ako doon.
Oh, pogi kayo talaga.
Ha? Pero sama na lang kayo sa akin, sa bahay. Ha? Eh, kasi pati kuryente.
Naputulan kami.
Ah, naputulan.
Kwart kami, wala kaming pera.
Wala kayong pera.
Opo, kailangan ang tulong yung pera sa amin.
Ha?
Itulungan niyo kami sa pera.
Eh, huwag na yung bigas.
Pati yan.
Ah, pati bigas.
Opo.
<laughs>
May pagtayo mo
Ha?
Marami kaming pati.
Mayroon ka na pera, may 50 pesos pa eh.
Yan lang.
Ha?
Yan lang.
50 milyon eh.
Oh, 50 mil na yan. Senior ka naman na eh.
Yung tatay ni payat na payat ni tatay yan.
Payat na payat si tatay.
Kasi sa hirap ng buhay, hindi makain lahat ng mga Masustansya.
Ay, hindi makain ng sustansya.
Oh, kasi walang-wala kaming pambili.
Kaya gusto
Oh.
Pulot ka ng saluyot dyan sa likod.
Oh, kulang pa yan. Yung saluyot, mga iba-ibang pagkain, mga magbugulay rin akong papaya, munggo,
Oo. Ano pa?
Mga malunggay na dahon, bunga.
Oo.
Wala na akong ano, kailangan nga ito, wala akong karne, sabi niya.
Ay, kailangan mo ng karne.
Baka kuno.
Ay, baka.
Yung buto-buto lang, para lumakas ako.
Bulalo.
Sabi niya, oh.
Yung sinusupsop.
Oh.
Bulalo.
Opo.
Ah, yun ang gusto nyo.
Oh, ayan ang gusto niya.
Oo.
Pati tinapay, wala akong ibigay sa'yo. Lahat, gatas, wala ako.
Ay, pati gatas.
Pati kape. Ito ay kailangan na, oh. Mag ano tayo, tiis tayo, wala tayo kasi.
Ah, magtitiis kasi wala.
Hingi tayo sa Lord kung sino makatulong. Ay, ito, nandito. Ang, ano,
Dumating.
Ano?
Sa iyo.
Eh, binigyan ko na kayo ng bigas.
Oh, kulang pa yan.
Oh, Kulang.
Oh, yung pera, kulang pa.
Kailangan pera.
Opo.
Mga magkano kaya?
Kung ilan pong ibigay niyo sa amin lang, awa niyo sa amin. Yun.
Hindi ko alam yun. Natatakot ako. Mga magkano? Ha?
Nahiya ako.
Nahiya ka? Huwag kang mahiya. Ha?
Ilan ang
Hindi. Sa palagay mo na, mga magkano?
Kahit bigyan mo kami ng 20. Yun.
20?
20 mil.
Jesus.
<laughs> Kung ilan ang ibibigay mo talaga.
Ha?
Ang tulong niyo sa amin.
Aray ko, aray ko. Narayuma ako. Aray.
Tayo. Malayo.
Aray ko.
Presyo ng 1,000.
Iuwi na to sa shelter. Doon ko na lang sila alagaan. Wala akong ganun kalaking pera, Nay. Na?
Oh, kung ano ang itulong niyo talaga.
Kaya ninyo.
Kung sa inyo, ayan na.
Oo.
Pisalamatan namin para makatulong kayo sa amin.
Oo.
Yun.
Yung mga kababayan, mga kabarangay, tulungan niyo po ako dito, mga kababayan. Help po. Parang awa niyo na po, napilayan na ako dito.
Eh, ang payat ng asawa ko.
Oh, Payat.
Ito.
Oh.
Payat na payat.
Eh, si nanay mataba.
Hindi ako payat na ako, sir.
Pero wala kang hikaw, Nay.
Oh, wala akong pambili. Bigyan niyo ako.
<laughs> Ano pang gusto mong hikaw, Nay?
Ako, ay, gusto ko yung hindi, ano, yung tunay.
Ay, yung tunay. Ayaw mo ng Ah, bakit?
Gold.
Pag hindi tunay.
Yung Peke, hindi.
Ah, yung peke.
Ayoko yun.
Bakit? Mangangat.
Mangati.
Mangangati.
<laughs>
Oo, di ba? Oo, kailangan yung ano, Mangangati pag peke.
Mga ti. Suga, suga. Masusuga.
Masusugat. Oo, syempre kailangan yung ano, yung original talaga.
Opo. Opo.
Gaano kalaki gusto mo?
Kung ayaw ko rin malaki-laki.
No? Ah, anong size?
Yung ano sa isang ganyan.
Ah, ganyan. Isukat natin. O, sige na, susukatin ko. Kuya Rab, tignan mo yung hikaw ni nanay, ah. Ilista mo. Hikaw. O, tapos ay walang kwintas si nanay.
Oh, wala.
Oh.
Wala, oh. Mahirap. Wala talaga akong pambili.
Ibibilhan natin ng kwintas yan.
Opo.
Oh. Anong design ng kwintas?
Yung may gold.
Ah, gold. Gold din.
Yun. Ganito rin dito.
Ah, dito rin.
Ay, gold piring.
Ay, napansin mo, wala ka ring relo na.
Opo, wala. Wala talaga.
Oh? Pero nagre-relo ka rin.
Binigay sa akin ng relo.
Nagririlo ako, kaso wala. Wala.
Anong brand gusto mo relo?
Ay, yung ano, yung ano, maganda.
Anong brand?
Yung ano, yung, ano ba yung gold rin na, oo.
Ano? Ah, gold din. Ah, kaya nga, anong brand?
Ay, hindi masyadong malaki-laki.
Ito, oh, tingnan mo tong relo ko.
Oo.
Gcash.
Ah, Gcash. Yung Gcash na, hindi ko na alam.
Oh, ikaw, anong relo? Anong brand? Kailangan may brand para alam ko bibilhin ko. Mamaya, pick, mabili ko eh.
Ay, yung pira, kahit ano ba yun? Relo.
Ano Relox? Ah, mahalin yung Relox. Eh, ako yung relo ko, Gcash lang yan.
Ah, yung ano, kahit murahin lang pa sa makita ko yung oras.
Oh. Ay, yung inilalagay dito.
Ay, pa rin.
Yung, hindi, yung purseras dito.
Ay, sa sapatos. Ay, kung mayroon, hindi salamat.
Ang lalagyan din.
O, naglalagay rin ako.
Nalalagay ka rin. Pati, pero gusto mo lagyan din natin.
Eh, wala akong ilagay, sir. Kung mayroon, isa lang.
Oh, sige. Ha? Gusto mo dalawa?
Oh, sige, kung dalawa.
Oh, sige.
Salamat.
Oh.
Dito para makapag, ano ko yung sabihin niya, mayaman ako, mahirap ang buhay ko.
Oo. So sa ngayon, pera lang muna.
Ah, pera.
20 mil.
Oh.
Hindi ba kulang yun, Nay?
Ay, kung kaya niya, kung ang kaya niyo.
Ano ang kaya niyo sa sir po?
Ha?
Kung ano, ibibigay niyo.
Alam nyo, mga kababayan, Daddy Frankie, maraming pera yan.
Opo. Marami kayo talaga, mayaman kayo.
Oh, hindi.
Kami, mahirap kami po.
Sa totoo lang mga kababayan, ang pera, pag hawak-hawak mo lang, ay hindi masasabing sa'yo yan. Masasabing sa'yo yan pag ginastos mo.
Opo.
Nay, 50 mil.
Opo. Oh, sige.
Pwede na?
Sila, salamat po.
Oh, okay.
Boss Daddy Frankie.
Oh, happy na.
Ay, oh, sige.
Oh, apir tayo.
Apil.
Pagbalik ko na, may hikaw.
Oh, sige, bibili ako.
Ano pa? Bukod sa hikaw.
Ay, sa relo.
Relo.
Sa dito.
Anklet.
Ah, ay, opo.
Ha?
Oh.
Kailangan talaga. Hikaw.
Ikaw, kwintas, sa relo, sa dito, ah.
Kwintas. Sa paa.
Oh.
Hindi namin.
Bracelet din, para matagal.
Ah, bracelet din. Patay tayo dyan. <laughs>
Pupunta ko sa Dagupan, sir.
Oh, pupunta ka sa Dagupan.
Opo.
Oh.
Ano ba, bukas, bibili na ako.
Bibili ka na. Hindi, hintayin mo yung pagbalik ko. Yung ibibigay kong pera sa'yo, panggastos nyo.
Ah, sige.
Sabi mo kanina, gamot lang eh. Ngayon, napunta na tayo.
Oo nga. Ito, ni, sir.
Ha?
Ni, ang mahal-mahal itong mga gamo ng asawa ko.
Oo.
Ni, oh.
Ha?
Kawawa siya.
Ha?
Ang ganito, 20 isa.
Oo. 20 isa.
Opo.
Oo.
Eh, yung anong barangay, tinutulungan kami, binigyan ko rin ako.
Ah, binibigyan.
Asawa ko, mamamatay lala. Sir, sabi ko si Kapitan, kung magbibigay ako ng pambili mo.
Oo. Oo.
Ilan sir?
Humingi ka kay Kapitan. Magkano binigay ni Kapitan?
1,000.
Ha?
1,000.
Shout out sa'yo, Kapitan. Napakabait mo po.
Ito,
Si Kagawad, magkano binigay?
Sir, wala.
Kagawad. Ay, hindi nagbigay. Shout out sa'yo, Kagawad. <laughs> Si Mayor, magkano nakuha mo?
Ah, wala.
Oh, wala.
Oo po. Wala siya.
Oh, si Kapitan lang. Mabait si Kapitan, nagbigay. Hindi, hintayin mo, baka darating din yung bigay ni Mayor.
Aywan ko sa kanila.
Oo.
Tama pag ano, kusa niyang magbibigay, kagaya ng sa inyo.
Oo, kailangan may kusa.
Opo. Ganyan.
Ang galing-galing talaga ni nanay. Nay, may video kami.
Oh. Oh.
Mapapanood ng mga anak mo to.
Opo.
Oh, artista ka na.
Oh.
Ano sasabihin mo sa mga anak mo?
Ah, mga anak ko, may salamat tayo kay, ano, kay Tatay Frankie, Daddy
Daddy Frankie talaga, iuwi ko na tong bigas.
Frankie.
Oh.
Nagbigay sila ng bigas, nagbibigay ng pati pira.
Oo.
Tutulungan po kami.
Oo.
Ah, ito mga anak ko, tingnan nyo siya. Kasi humingi ako sa Lord. Yan ang ginagawa ko. Kami ng tatay nyo. Ganito, pumasok siya dito sa bahay.
Oo.
Pinakita ko yung, pati yung bahay natin, ang pangit.
Ang pangit.
Ang bahay natin doon, sira.
Oo.
Eh, ito, wala kaming kuryente. Taanggap po. Bayan may kuryente.
Ah, wala kayong pambayad kuryente.
Opo. Kaya po pinutulan kami.
Ay. <laughs> Pinutulan ka.
<laughs> Kawawa kami.
Oh. Kawawa kayo.
Kung nadapa kami yan, ay, paraan, yung kandila.
Ha? Oo. Oo.
Oo. Masalimo, ginaganon masalimo, nagkukuha ko ng pamaypay.
Oo.
Ang init.
Ang init.
Opo.
Kasi walang kuryente.
Opo.
Maghubad na lang.
Ano yan, malamok.
Ah, malamok na pag naghubad.
Ting kami ng lamok.
Ah, kagatin kayo.
Kukuha ko ng katol.
Oo.
Mag-ano ka, magsindi ako. Ayun.
Magsisindi ka ng katol.
Oo. Sige, asawa, sabi ko gano'n.
Saan kayo natutulog ni tatay?
Ito. May
Ay, may kutsyon. Ang sarap ng higaan ni nanay. Magkatabi kayo ni tatay?
Opo. Kaya hindi mo pwedeng iwanan to, sir.
Bakit?
Maubusan ng hinga.
No?
Pag hindi mo papaypay, pag hindi mo maano ng oras to, hihinga.
<coughs> Oh, Hihinga.
Kawawa.
Anong gusto mo? Hindi hihinga.
Hihinga para hindi mamatay.
Ah, ayaw mo pa mamatay si tatay.
Oo, opo, ganun yan. Kaya, ang tinatawag ko si Lord, palagi ko ang hinihingi ko sa Oo.
Pero magkatabi pa kayo natutulog.
Hindi na ano siya, kawawa, mahulog sa.
Mahuhulog sa higaan. O, kaya kailangan nandoon siya banda sa dingding, ikaw nasa labas.
Oo, pag hindi mo alalayan yan, matutumba siya.
Napakabait mo, Nay.
Oo, kawawa naman siya.
Oo. Nay, may tanong ako.
Apo.
Gaano mo kamahal si tatay?
Eh, kamahal ko, walang sukat yan.
Walang sukat.
Oo.
Ang laki ni tatay, oh.
Siyempre, asawa ko yan. Siya ang ano ko sa harap ng altar sa simbahan.
Ah, sumpaan kayo sa harap ng altar.
Opo. Kaya ganyan ang ginagawa ko.
Yes, tama po. Amen.
On, on, amen. Kasal kami.
Pero kaya pa ni tatay?
Wala na, sir.
Anong wala na?
Wala na yung sa kanya.
Ano?
Yung kaligayahan.
Oh. <laughs> Wala nang kaligayahan.
Oo, wala na.
Paano yun?
Hindi na makatayo.
Hindi na kaya na, hindi na makatayo yung kaligayahan niya.
Kanya na?
Opo.
Dati ganyan.
Maliit.
Ah, maliit na? Paano kali? Gaano kali?
Eh, buyo lang to ni.
<laughs> Pag iihilahin na? Bakit
Maihi niya yung shirt niya.
Oh, pag hindi niya hilahin.
Oo, ang tigay na.
Ah, maiksi. <laughs> Pero dati mahaba.
Noon,
Gaano kahaba?
Ganito na, malaki-laki ng konti.
Ah, malaki-laki. Pero ngayon, Anong nangyari?
Wala na.
Bakit?
Ay, paano? Masikil lang, matakan lang.
<laughs> Paano yun? Paano pag yumakap ka?
Ah, wala na. Yakapin ko, sabi niya, eh, alis ka, alisin mo yung kamay mo, hindi ko na ako makahinga, sabi niya sa.
Ah, ayaw na niya?
Oo.
Oh, pero ikaw gusto mo pa sana.
Gusto ko sin yakapin. Wala na eh, wala na siya lambing.
Wala na siyang lambing? <laughs> Tayo lambingin mo naman.
Wala na.
Pag hindi ko makapaghinga daw.
Ah, pag hindi ka makahinga pag niyakap ka na niya.
Oh, nakatirak yan ganon.
Ay, nakatihaya na lang.
Oh, nakahiya.
Oh.
Didikin, hanapin niya ang kagusto niyang nakahiga.
Oo.
Oh, kaya wag mo na siyang, hindi ko na gaga, ano na, kalabit dito ka.
Hindi, Nay, pag ang gawin mo na lang, pagka nakatihaya, samantalahin mo na lang.
Ay, mali, mamamatay na.
<laughs>
Yung hinga niya hindi na kumpleto. Gagawin mo niya, hindi, patay na agad.
Ah, patay na. <laughs> Ano pangalan ulit ni nanay?
Ako po, Lioli de Vera.
Oo. Ah, Nanay Lioli de Vera.
Ito ay Rodrigo de Vera Peralta.
Oh. Guys, tandaan nyo yung pangalan ni Nanay Tatay at alam na rin namin to.
Ang middle ko, Pilak.
Oh, anong middle mo?
Pilak.
Pinlac.
Lioli de Vera Pilak.
Okay.
Ganon.
So, alam na rin naman namin itong lugar nyo, Nay.
Opo.
Babalikan ko po kayo para dun sa mga request mong alahas. Ano nga ba yung mga request mo, Nay?
Ah, may ano, ginto. Dito, Ahas.
Ginto. Ayaw mo ng fake.
Alahas. Ayaw ko ito, Makati.
Makate.
<laughs> Makati. Pati dito, Makati.
Oh, tapos, Makate rin.
Ah, siyempre, piki.
Kaya kailangan gold. Hindi pwede peke.
Oh.
Kailangan totoo.
Opo. Na, totoo yung kukunin ko.
Yung ganito, gusto mo, yung ganyan.
Oo, ganyan.
Ah, ganito.
Ah, opo.
Eh, tanggalin ko na to.
Ay, <laughs> huwag tatanggalin na.
Ha?
Wala sa inyo. Bibili na lang ko yung ibibigay niyo sa akin.
Ah, hindi. Akala ko tatanggalin ko na to eh.
Tata.
Sa inyo yan.
No.
<laughs> Oh.
Ah, sige, bibili na. Hindi, pagbalik ko, may dala ko. Hikaw, kwintas, tsaka
Ah, ika, ay, relo.
relo, tsaka bracelet pa.
Ah. Bracelet. Ganito.
Hanggang sa paa talaga. Hindi talaga pwede maiwan pa.
Ah. Ah. Hindi maiwan ta. Di ba isa lang o dalawa?
Hindi, depende sa gusto mo. Kung gusto mo dalawa.
Isa lang, sabi niya.
Isa lang.
Baka, sabi niya, ah, bakit dalawa yung bracelet niya? Sabi niya, napakalasog niya, sabi niya.
Oh, oh. Napakalastog. Kailangan isa lang para hindi sabihin malastog.
Oo. Sabi niya, maano ako.
Okay, oh. No. O, Nay, kamay mo, Nay. Bibigyan na kita ng pang-allowance mo.
Pangalan kong
Ah, sige.
Pagbalik ko, ha?
Opo.
Bilangin mo, Nay.
Sabihin kong pangalan
Ah, sige, sir.
1,
ko, Rodrigo Peralta de
1, 2,
2, 3,
Vera, middle name.
3, 4, 5,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
7, 10.
Happy si nanay?
Opo, happy ako dito sa pira.
Oo.
Bigyan nyo, dagdagan nyo pang marami. <laughs> Anong puto?
<laughs> Ang kulang pa. <laughs> Pagbalik namin na, pagdala na namin yung kwintas.
Ah, sige.
Kasi mayroon pa dito, panggasolina namin.
Opo, sige.
Oo. Ha?
Opo.
Ano sasabihin mo sa mga tagapanood, Nay?
Ah, mga kayo,
Maraming manunood sa atin. Baka diyan ka na lang manghingi. Baka may magbigay.
kayo rin ang magbigay na susunod na magbibigay na mahirap ang buhay namin.
Oo.
Dito sa Malimpec.
Oo.
Alam niyo na siguro ang tagal namin mag-asawa.
Oo.
Pero ang pangalan ko hindi alam.
Alam niya, kasi sinabi ko na.
Hindi, Rodrigo Peralta de Vera.
Oo, Tatay Rodrigo Peralta de Vera.
Opo.
Middle name Peralta.
Oo. Oh, sige Nay, manawagan ka, Nay, sa mga manunod.
Ah, sige. Ah,
Maraming manunod, mayayaman sila.
ito na, binigyan ako ni Sir, ni Daddy Frankie.
Oh.
Salamat dito sa binigay niyang pera na tulong sa amin.
Oo.
Pati bigas, no?
Salamat po. Ito na ang ibibigay ni Lord.
May pangkain namin, may bigas namin.
Oo.
Susunod pa, yung ibibigay niya, takulang pa to.
Oo. <laughs>
<laughs>
Aatakihin yata ako sa'yo, Nay.
Ito ang totoo eh.
Oo.
Wala kayong pera. Tignan niyo, 50 ang pera.
Oo, pero ngayon, marami na.
Marami na, oo.
Oh, ay, sus.
Marami na ito, oh.
Bili ka bulalo para lalakas si tatay.
Bibili ako para lalaki siya na, makalakad na hanggang doon.
Oo, hindi lang lalakad yan.
Ah. Ay, tatayo yung ano niya.
Tatayo na. Yung?
Yung ano niya.
Oo.
Titi niya.
Oo.
<laughs> Kahit pakain niya, mahina na.
Ah, kahit Kahit.
Wala na.
Oo.
Kasi matanda na siya.
Oh, sige. Hindi, kain na lang ng gulay tsaka ano.
Oh, yung kain para mas umano yung buhay niya.
Oh, Nay, gumagabi na po.
As, Opo.
Tandaan nyo tong dulo ng kwentuhan natin.
Opo.
Pagbalik ko, doon natin sisimulan ulit.
Opo, salamat.
Magandang gabi po.
Oh, salamat.
Salamat po sa inyong lahat, mga kababayan.
Salamat.
Magandang magandang gabi po sa atin lahat.
Bye-bye.
Lalong-lalo na po sa mga kababayan nating OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sa lahat na nandyan sa premiere, tandaan nyo po yung dulo ng kwentuhan namin ni Nanay. Pagbalik natin, doon pa rin tayo magsisimula. Maraming maraming salamat, Nay. God bless po. Thank you po.
Sige.
Thank you.